So, merienda tayo dito sa labas, mga kanoypi. At mas malamig dito na kumain <laughs> kaysa doon sa loob, mainit. At yan oh. Tikman mo nga, ma. Masarap ba?
Siyempre ah.
<laughs> Dahil ikaw nagluto.
The best yung nagluto.
Ha?
The best yung nagluto.
What's up, mga kanoypi? At good morning sa inyong lahat na nanonood. Bali, ang gagawin natin ngayon, magdi-deliver tayo ng bigas dito ngayon sa Bakag at dun sa kaibigan ko. Bali, 6 na piraso yung ihatid natin ngayon at maganda talaga na gumagalaw yung business nating bigasan. So kasama natin si Rinyan, mga kanoypi, para kasama nating mag-video. Nandito siya, mga kanoypi.
Shout out.
At nandito rin, mga kanoypi, si Mrs. Ginagamit na naman niya yung de uling na kalan. Ayan, may iluluto na naman siya. Ano yung iluluto mo, Mang? Mang?
Maglalaga tayo ng saging.
Ayan o, saging na naman. At gustong gusto na niya talagang gamitin yung ano, yung ginawa kong DIY na kalan, mga kanoypi. So tara, maghatid muna tayo ng bigas. Nandito na yung hand truck ko. Ayan. So bigay na natin kay Rian tong camera. Di ba? Uy, nakasombrero ka na.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that.
Bali, 6 na piraso yung ihatid natin ngayon, mga kanoypi.
At nandyan na lahat yung 6 na piraso. Ihatid ko na lang doon sa loob tong hand truck natin. So, papunta na tayo. Magdi-deliver na tayo sa Bacag mga kanoypi. Tara. Sama natin si Rinya, no? Tara na, tara na.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
Ayan, buhatin na natin mga kanoypi. So, yon mga kanoypi, at natapos na tayo nag-deliver ng 6 na piraso na bigas. Pauwi na tayo. At kasama natin si Rinyan pa rin. Nandiyan si Rinyan.
Yan yung videographer natin eh. Nandito na tayo sa bahay na naman mga kanoypi. At natapos na yung pag-deliver natin ng bigas. Bali, kakatapos lang namin kumain mga kanoypi. At yung vlog natin ngayon, dito-dito muna. Wala munang ganap. Bali, bukas na lang tayo na magtatrabaho dyan sa ano, sa may gagawin nating kulungan ng manok. At ngayon, pahinga muna tayo <laughs> ngayong araw. Ganito muna yung vlog natin. At taong bahay muna. <laughs> Si Rinyan, naghuhugas na naman ng pinagkainan namin mga kanoypi. Nandito. At si Mrs. naglalaba. Ganyan.
Nothing.
Shout out.
Shout out.
<laughs>
Shout out.
Ganyan lang muna yung vlog natin ngayon mga kanoypi, no? At si Mrs., yung kalan natin na ginawa kahapon, yung unang gamit sa kalan natin. Ngayon nagluluto na naman siya. Dito na yung gusto niyang paglutuan. Ano yung niluluto mo, Mang?
Pasta.
Mag-spaghetti ka. Ayos.
Nakakatikim ako ng spaghetti eh.
Gusto mong kumain?
Siyempre, kaysa bumili, magluto na lang, mas madami.
<laughs> So, magluluto siya ng spaghetti, mga kanoypi. Kasi nung isang araw, namalengke siya. Yan, binili niya mga kanoypi. Gusto daw niyang kumain ng spaghetti kaya nagluto na ngayon. Sakto. Wala naman tayong gagawin. Dito-dito lang muna tayo. At natapos naman na yung deliver natin na bali 7 sako na bigas yung na-deliver ko ngayon mga kanoypi. Yung isa kanina, hindi ko na nabidyohan. At nagmotor lang kasi ako. Dito lang sa Purok 4 yon mga kanoypi. So antayin natin yan na maluto para mamaya may merienda tayo. Maya-mayang alas 3. Sobrang init mga kanoypi kaya pawis na pawis ako. Grabe. Makulimlim tapos sobrang init. Walang hangin eh. At pupunta sana ako ng ano, ng tawag nun, ng Umingan kay Kuya Wiltan kasi yung nabigay sa akin na 2 sako na bigas, may kwan, nasira yung sako mga kanoypi. Papapalitan natin sa kanya. At nasabi ko naman na sa kanya eh. Pupunta sana ako kaso Parang uulan kaya pag-deliver na lang niya dito. At yung na-deliver niyang ilang 30 pieces nung nakaraan na ano, nag-deliver siya. Ilan na lang yung nandyan? Pito. Pito na lang plus yung ano. Ay, apat. Bali, anim na lang pala mga kanoypi. Bali, apat yung jasmine rice. Tapos yung dalawang dinorado. Yung bigas ko dyan. Kasi dalawang klase yung binigay sa akin na bigas eh. Pero magaganda lahat yun mga kanoypi. At quality naman yung binibenta nating bigas. So sa mga nandito sa Urdaneta, order na kayo. Shoutout sa inyong lahat <laughs> na mga nanonood. At pwede kong i-deliver sa bahay nyo at gagawa natin ng video yan. Makakasama pa kayo sa video. Or OFW man kayo, pwede nyo akong kontakin. Tapos hatid ko doon sa bahay nyo mga kanoypi. At makikita nyo pa sa video yung bahay nyo. Siyempre yung mga kapamilya nyo dito sa Pilipinas, di ba? At i-message na lang ako dito sa Facebook page ko. Yan. Tapos yung personal account ko na Roel Cachuela Española. At syempre yung phone number ko. Yan. So, i-message nyo na ako mga kanoypi at mag-order na kayo ng bigas. Sakto, magpapadeliver na naman ako ng panibagong 30 pieces siguro kay Kuya Wiltan para ano, may stock na naman tayo dyan. At mabuti na lang gumagalaw talaga yung bigas natin, di ba mga kanoypi? At nandito na mga kanoypi si Rinyan. Tapos na siyang naghugas ng pinagkainan namin. At kumakain na naman siya. Ano yan na rin yan? Wafer. Bale, siguro sa susunod, i-update ko kayo sa ano, sa alaga nating mga manok. Yan. Sa susunod ko na lang ipapakita sa inyo yung mga alaga natin. Bale, nandito sila sa likod ko eh. Ayan yung kulungan nila. Sa next vlog na lang yan na ipapakita ko mga kanoypi, yung update sa mga manok. Ayan. At siya nga pala, yung bigas nga pala na ano, na binebenta ko, sabi ni Kuya Wiltan nung nakaraan na nag-deliver siya. Bali, kukunti na daw yung ano, yung nakukuha na palay dito. Siyempre, Magmamahal na naman yan mga kanoypi. Kaya yung mga natitira pang stock niya doon, ganun pa rin yung presyo na pasa sa akin. Pero nung nakaraan, nagmahal na sila mga kanoypi yung bigay niya sa akin. Kaya nagdagdag na rin ako sa mga bayad ng yung binebenta kong bigas. Pero konti lang naman yun. At sabi niya, magmamahal na naman kasi wala na silang makuha na mabili na palay na igigiling. Eh, ganun talaga. Eh, anong buwan pa lang ngayon? August, yan, September, October, talagang magmamahal yung ano yan, yung tindang bigas. Kasi kukunti na yung mabili nilang palay. By October, November, December, yan. Magmumura na naman kasi marami na namang mag-aani ng mga palay. Kaya gano'n naman talaga yung presyo ng mga bigas. Minsan tataas, minsan bababa. So, lahat ng may ano ko lang sa inyo na mga solid kanoypi na bumibili sa akin, yung binibenta kong bigas talagang quality talaga at malambot. Hindi naman tayo bibigyan ni Kuya Wilta ng pangit na bigas. Saka kung may bago naman siyang binibigay sa akin, eh, tawag nun, pinapatry niya muna. Saka ako mamimili doon sa binibigay niyang bigas. So, ganun mga kanoypi. Antayin na lang natin yung niluluto ni Mrs. Iba rin yan. <laughs> Di ka makapagsalita ah. <laughs> Nasaan si Maneng?
May pinuntahan nata.
Pinuntahan. Kahapon wala na naman siya dyan eh. Ngayon wala na naman siya mga kanoypi. Pero kahapon, gabi na yun no. Nung dumating siya dito sa bahay, binigyan natin ng kuwan yung turon. Ayan. Tapos yung juice. Mamaya bibigyan na naman natin yan. Yung niluluto ni Mrs. Kasi birthday ko na mga kanoypi. Handa ko yan. <laughs> Joke lang, joke lang. Matagal pa yung birthday natin mga kanoypi. October pa yung birthday ko. At gusto lang magluto ni Mrs. ng ganyan, spaghetti.
Buti na lang mga kanoypi, nakagarahe na kami. Kagagarahe lang namin ni Rinyan kay Mia doon sa kabila. At yan na, bumuhos na naman yung ulan. Grabe. Sana nga hindi na tumuloy yan para ano, bukas makapagtrabaho tayo doon sa ano, sa gagawin nating kulungan ng mga manok natin. Bali, dyan mga kanoypi yung gagawin kong ano, kulungan ng mga manok. Gagamitin na natin yung mga kawayan doon na natitira. At sana hindi na lumakas ang ulan na yan para hindi basa-basa dyan, oh, yung lupa dyan. At para bukas mapatayo natin yung gagawin nating kulungan ng mga manok natin. So tapos na rin na nakapagluto si Mrs. ng spaghetti mga kanoypi. Tara, punta tayo sa loob. Tapos na, mang. Ayan o. Luto na mga kanoypi yung spaghetti ni Mrs. Galing talagang magluto ng asawa ko. Ayan, nilalagyan pa ng kuwan ah. Oh. Ano yun? Sa kabila yan?
Ito, dyan na sa kabila. Mahuli na yan, dalawa na lang iuna mo ah.
Oo. Bali, hahatid ko muna dun sa kapitbahay sa mga kapatid ko, mga kanoypi, itong ginawa ni Mrs.
Para matikman ng mga bata mo.
Ayan. Ha?
Para matikman din ng mga bata.
Oo. Yan. Ayos na. Sama na lang kayo sa akin mga kanoypi. Pwede naman eh. Diba? At wala atang tao dito sa kabila. Oh. Ted! Ted! Hindi na.
That's good. Thanks.
Ayan. Sa kabila naman tong isa mga kanoypi. Ayan. Nakapayong naman tayo eh. Find out! <laughs> Ni Mayra. Oh. Punta na tayo mga kanoypi. At nahatid na natin. Nahatid na natin yung niluto ni Mrs. na spaghetti. Diba? Ayan. Dito naman sa kabila mga kanoypi. Bibigyan natin dito sa kabila.
Nabigay na natin mga kanoypi. At kakain na rin tayo doon sa taas. Wala si rin yan mga kanoypi. At umalis. Pagkatapos naming naggarahe ng tricycle, si Mia, umalis na siya. Maliligo daw siya ng ulan eh. So, merienda tayo dito sa labas mga kanoypi. At mas malamig dito na kumain <laughs> kaysa doon sa loob, mainit. At yan oh. Tikman mo nga ma. Masarap ba?
Siyempre ah.
<laughs> Dahil ikaw nagluto.
The best yung nagluto.
Ha?
The best yung nagluto.
The best. Uwe. <laughs> Uwe.
Siyempre.
Tikman nga natin mga kanoypi. Ayan o. Ayos talaga mga kanoypi. Masarap yung luto ni Mrs. Talagang magaling na siyang magluto ng mga ganyan eh. At ito sa kanya, soft drink sa kanya. Tapos ito sa akin, kape. Mas masarap humigop ng kape mga kanoypi. Lalo ngayon, naulan na. Sarap na.
Na rin yan.
Wala, lumabas. Mamaya na lang magmimerienda yon si Rinyan kasi naligo pa ng ulan eh. Baka nandun, nagbabasketball na naman mga kanoypi. Kaya dalawa na lang kami ni Mrs. magmimerienda ngayon. So tara, kain tayo. Kahapon nung una naming sinubukan tong kalan na yan, di uling, nagluto kami ng turon. Kaninang umaga nagluto siya ng nilagang saging. Tapos ngayon, hapon, ayan, nagluto siya ng spaghetti. Siguro bukas ano kaya yun? <laughs> Tignan na lang natin mga kanoypi kung mayroon pa bukas o wala na. At yan yung yung kalan natin na diuling. Yan.
Kahit maliit lang yung butas, ayos na ang gamitin, di ba? Nakakapagluto naman si Mrs. dyan. So, kain muna ako mga kanoypi. Mamaya na lang ulit at mamaya tayo mag-shoutout sa inyong lahat. Diba? So yan mga kanoypi, at nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ate Wilma Agustin at kay Kuya Pilino Agustin. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin kay Ate Silvia Tobera Valencia. At shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Denmark de la Cruz from New Jersey. Shoutout na rin kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin tayo kay Tot Santos. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin tayo kay Ate Victoria Dionisio from Jeddah, KSA. Shoutout na rin tayo kay Ricky Pinggol. At shoutout na rin kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ruel Tagab. Shoutout na rin kay Leonela Parsons. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jamie Sotokowa from UK. Shoutout na rin mga kanoypi kay Van Soknab from Kabuluan, Urdaneta City. Shoutout na rin kay Erwin De Selva. Shoutout na rin kay Dondon Manalo from Mindanao, Butuan City. At punta na rin tayo mga kanoypi sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel. At unang-una yan, shoutout nga pala kay Lakwacha TV. Shoutout na rin kay Orlando Q Explorer. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Perdian Rhea. Shoutout na rin kay Isip TV. Shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. Shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay Yo Vlogs. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. At shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Mikti TV. At shoutout na rin kay Ate Cherry Chen Taiwan Warrior ng Taiwan. So yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi mga kanoypi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong yun sa akin dito sa bansang Pilipinas. Thank you, thank you mga kanoypi. Sana suportan nyo pa rin ako sa lahat ng mga video vlog na gagawin ko pa. At thank you so much. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below. At abang-abang lang sa mga Shoutout ko sa mga susunod pa ng mga videos ko. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.